Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Hello Philippines, hello world. Ah, ganda, pang Miss Universe ang dating, di ba?
Wow, ang ganda. Oo nga, oo nga.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi, walang iba, Attorney P G. Hello world, Attorney.
Ay, hello ang bulaklakin.
Wow. Oo nga.
Mm, ang gaganda.
Bulaklak tayo ngayon.
Ah, oo nga, bulaklak, mahalimuyak.
Mm-mm. At stripe, mahalimuyak. Oo, dyan nagkakaroon ng problema ang mga kababayan natin dahil sa halimuyak na yan.
Mahalimuyak, oh 'yan. Halimuyak, halimuyak.
Oo, nagiging <laughs> halimaw.
<laughs> Ah, parang na parang nase-sense ko si Attorney Danicon ngayon, lalim mag-tagalog niyan, oo.
O kaya hinayupak, yung mga ga- Oo nga. Oo nga, malalim magtagalog yun.
Ah.
Minsan nga, sabi ko, di ko maarok. Ah, ikaw ba malalim magtagalog?
Ah, arok. Yes.
Saan ba ang probinsya mo, attorney?
Ah, actually ang tatay ko ay Kapampangan, ne.
Ne?
Pero ang on ah, ang ang nanay ko ay Manila girl.
Kabalen. Oo. Oo, eh parehas tayo Kapampangan. Ako rin Kapampangan.
Ay, wa Oo, 'di ang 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 tatay ko'y Kapampangang Tarlac.
From Arayat. Oo. Ah, sa Tarlac.
Hmm, Tarlac.
Oh, sa lahat ng ating mga kabalen dyan, magandang, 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 magandang gabi po sa inyong lahat.
Kabalen. Ah.
Ngayon, wag niyo akong gawing, ah, ano, hindi ko alam ang Kapampangan doon, pasensya na po.
Ah.
Oo, hindi ako lumaki eh, doon sa...
<laughs> Ako rin hindi rin ako matatas, hindi ako matatas talaga ano.
Ah, okay. So anyway, ako rin, oo.
Pero nakaintindi ako. Ay, hindi ako mabebenta sa
Pero ayoko sabihin ngayon kasi censored. Yun lang ang alam ko eh.
Ah, ay, ah, parang alam ko rin 'yan ang alam mo.
<laughs> Wag, <laughs> Pero anyway, eto na sa lahat ng ating mga kapangpangan na mga kabalen, pwede ho kayong tumawag at text sa amin kung kayo'y may mga katanungang legal.
<laughs> Okey, hmm.
Eto na ang mga numbers, attorney.
Ah, ay, 'pag Globe ka, zero nine five four three one zero zero three three one, 'pag Smart ka naman, Smart, uy, Smart ka, zero nine six one seven seven zero eight eight zero seven.
Mm-hmm. Ayan. O kaya naman, mag-iwan po kayo ng inyong mensahe at sisiguraduhin namin na mapa, uh, sasama natin sa mga susunod na episodes natin.
Hmm. Yes, oo.
Or kung gusto nyo kami ang tumawag sa inyo, do not forget to write your number and tell us na gusto nyong makausap si Attorney, uh, P G Galang.
Oh, gusto niyo akong maging phone pal?
Why not?
Not. <laughs> Oo nga.
Parang ayoko nun. <laughs> Dudumugin ka ng kliyente nun.
'No, 'wag na, phone pal lang parang ano, friend.
Ah, a friend.
<chuckles> Friend.
Hindi ba, ever since ba, like, nung ikaw ay nag-abogado, wala ba yung tipong Pwede T Y na lang, attorney.
Hmm. Lagi, lagi naman.
Ah, laging may gano'n. So paano paano mo, ah, paano mo ginagawa yun? Kasi siyempre may mga circle of friends ka, na minsan naman siguro alam mo capable sila na magbayad o kaya naman o kaya naman meron naman talagang sobrang daming hindi capable na magbayad talaga pero ang dami nila friend.
Hmm. We Hmm, madami talaga. Actually ano 'yan, ah, um concern, pero kung kaibigan ko yung mga 'yon, alam nila naman na ka mahihiya naman sila sa'kin, kung tunay ko silang kaibigan.
Ah. Oh, pero ang tanong ko ganito, ah, siguro attorney, ibang klase kasi ang mga abogado. In what way?
Bakit naman?
In what way? In what way? Kasi ang doktor 'pag tumingin ka sa kanya, "O sige libre konsultasyon." Ta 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 to titingnan lang ganito tapos okey inuubo ka, reseta, bigay.
Oh. Oo, oo.
Sa abogado kasi pagka talagang tinutukan mo yung kaso, nagbigay ka na ng ano mo, ng hindi hindi siya natatapos doon, eh.
Hindi.
Ang haba kasi ng proseso, eh.
Yes, oo.
Kailangan pang intindihin mo yung kaso, eh.
At saka minsan parang mas matagal siya sa sakit. Mas matagal siya sa sakit.
Totoo. So ikaw, how do you handle that? Kasi honestly, ako kasi delikado akong ma-immerse, eh. Pagka kunwari minsan alam ko yung ano, minsan nadadala ako dun sa sitwasyon, eh.
Ah, oo.
Natutulungan ko talaga hanggang dulo, eh, hanggang sa pamasahe, eh, gano'n, eh.
Ah, okey. Siguro
Paano you how do you, um, handle things like that?
Ayan ang sinasabi nilang work-life balance ano.
Ah.
Kasi sa akin ano 'yan, eh, ah, although sa akin ang pagiging abogado hindi lang siya trabaho kasi parang you're an officer of the court, you have to dispense and help in the dispensation of justice.
Hmm. Hmm.
So, hindi lang siya yung parang, okey nine to five trabaho mo 'yan ta's tapos na, 'di ba? Pero kung how do I handle it? Ah, like for example, small things. 'Pag Sunday as much as possible kahit na maka-receive ako ng mga text sa mga kliyente hindi ko sasagutin 'yan.
Hmm.
Sa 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 kinabukasan na.
Hmm.
Unless life or death, nakulong ka bigla kasi minsan merong nagse-serve ng war may gano'n naman, pupuntahan ko naman kayo.
May gano'n naman talaga. Hmm.
Pero kung pwede namang ipagsabukas yan kung ito'y linggo-linggo, eh, ano pagpasensyahan niyo na, 'di ba?
Hmm. Mm, so
At saka yung sa mga kaibigan ko minsan kung kaibigan ko talaga kayo minsan nililibre ko naman talaga.
Ah, ganyan.
Nililibre ko, mm, kung simple lang naman.
Oh, sige. Oh, anyway, so yun po ang, ah, sinasabi natin minsan kaya minsan sinasabi ang hirap ng abogado talaga dahil <chuckles> dahil sa totoo lang hindi hindi u short time, eh, talagang mahaba, eh.
Mahirap talaga, mahirap maningil. <laughs> Ang difference ng pagiging doktor at pagiging abogado, mas mabilis kang magbayad sa doktor kasi parang oh,
Tsaka mura lang, eh.
Sabihin mo na, one time five hundred, oh, sige fine five hundred.
<unintelligible>
Pero abogado one time five thousand?
Hindi kung Eh, kung operasyon, oh.
Oh, ikaw pa operasyon, iba yun, oo.
Oh, 'di ba parang wala kang choice, kailangan mong bayaran ng total life or death 'yun.
Kaya nga minsan 'pag nagpa-public service, sa totoo lang po, ah, sa 'pag nagpa-public service, pagka doktor, operation, sandali lang, andiya-diyan on the spot.
Hmm.
Pero yung public service talaga ng abogado na talagang tutulungan ka till the end, ang tagal, oo.
Matagal 'yun, ah, matagal 'yun, matagal 'yun, oo, matagal. At alam ko alam mo sinasabi nila ang daming abogado sa Pilipinas, actually hindi totoo 'yun. Ah, kung titingnan mo yung roll of attorneys, yung bar number, mga one hundred plus thousand. Pero that's since the time na nagkaroon ng bar number ha. So, oh, sabihin natin mga ilan dun namatay na.
At saka yung iba hindi na nagpa-practice, oo.
Na nagpa-practice, oo. So, parang sinasabi nga that there are only like, um, one lawyer for every five thousand.
Hmm. Ay, ang dami ng deficit.
Oh. At 'yan kung kung iisipin mo one lawyer for every five thousand, assuming na nakakalat ang mga abogado sa Pilipinas, hindi naman usually, eh.
Eh, may concentrated lang sa mga cities, eh, oo.
May ko sa mga metro sa mga oo, sa mga Manila, Cebu, mga mga cities.
Yeah, totoo 'yan. Well, anyway, kaya ho minsan, ah, magandang nakikinig tayo sa mga programang katulad nito kahit paano yes, marami kasi tayong natutulungan.
Hmm, mm. Kaya I like this program, kasi nga Mhm.
Yung mga simpleng bagay na puwedeng sabihin na, "Ah, ganun lang pala yun, oh, 'wag na nating i 'wag na nating ikaso, okey na 'yan."
Mm. Hmm.
'Di ba?
Mhm, totoo.
Napapagaan natin dito sa kanila.
Yes, yes, oo.
Okey. Okey, anyway, eto na ang ating first caller. Layo, ha, from Negros, okey.
Negros, uy.
Si Ami.
Piyaya, penge piyaya.
Ah, piyaya ba ang Negros?
Ay, 'di ba sa kanila yun, yung piyaya?
Kanila ba yun?
Oo.
Ah, hindi ko alam.
Mm.
Okey, sige. Okey, sabi ni Amy, ah, Amy, Ami, ay hindi.
Hmm.
Ano daw?
Side comment, 'tsaka hindi abogado ang head ng Senate Committee on Consti Amendments. Sino ba ngayon? Si Robin Padilla pala ngayon sa Consti Amendments.
Ang alin? Ah, constitutional amendments, oo.
Paano naman actually medyo mahirap nga 'yan, ano paano oo nga.
Eh medyo mahirap, mahirap talaga. Not unless talagang kumuha ka ng mga matitikang, ah, abogadong nasa tabi mo at ikaw ay Hindi, alam mo alam mo, not for anything, ito nga ang sinasabi natin kaya pagka-eleksyon talaga kailangan nag-iisip tayo ng mga taong iluluklok natin, eh, dahil hindi puwedeng basta-basta lang, ah, hindi puwedeng popular, hindi puwedeng, ah, basta may alam.
Oo, matindi ang ano mo, masakit ang ulo ng mga staff niyan, staff staff work 'yan. Mhm.
Yung ngang basta may alam delikado, eh.
Yes, oo.
<laughs> Hindi hindi gano'n yun, eh. Sabi nga nila, konting knowledge is very, very dangerous.
Actually ngayon naman In the Senate ngayon, sino lang ang abogado?
<laughs>
Si Chiz, si Sen Ki Alan, si Sen Kiko
Oo. Alan. Oo.
Si Pia, yu
Pia Cayetano, yes. Sino pang abogado?
Wala na.
Ah, pero of course, we're not saying na porke hindi ka abogado, hindi ka na pwedeng umupo, 'di ba?
Oo. No, yun naman 'no. Kasi ang ang requirement lang naman sa konstitusyon ay thirty-five, can read and write, ah, and resident, oo, and resident at least a year sa Pilipinas.
Filipino citizen. 'Yan, eh, presidente nga gano'n din, eh. Sabi ko na nga ba, vote next time for alam na you.
Ah, mm. Oo nga.
Tatakbo tayo sa circle dito sa U P.
Oh, tatakbo ka ba? Boboto kita!
Tatakbo ako dito.
Alam mo you have my vote, ah.
Tatakbo ako dito, maniwala ka dito.
Mareng Yao.
Paikot-ikot, tatlong ikot pa yan, kayang-kaya ko yan.
Boboto kita, Mareng Yao.
<laughs> Well, anyway, eto na po ang ating, ah, caller na si Ami ng Negros.
<laughs> Okey.
Magandang maganda sa'yo, Ami ng Negros. Good evening.
Good evening po, ma'am.
Ay, may feedback, oo.
Oo nga.
Are you okay?
Parang hindi din.
May feedback.
Oo nga.
Oo. Ah, baka naka-loudspeaker ka daw. Pakipatay mo nga yung iyong loudspeaker.
Okay, yan po. Okay na po.
Ayan, oo, oo.
Ayan! Oo naman, oo, ang galing ng tek ah, <unintelligible> araw, ayan naman pala.
Maliwanag pa siya sa sikat ng araw. Sige. Go, Ami.
Oo.
Ah, uh, about po ito sa ano, sa
Ayan na naman nag-speaker na nawala man siya, oo nga.
Nawala na naman, oo, oo. Ah, ulit, ulit, ulit.
ay, hindi po ako naka-loudspeaker.
Ano yun, ate?
Ah, about po ito sa B P twenty-two na case po.
Hindi ko naintindihan.
About?
B P, B P twenty-two po.
Ah, B
B P
Ah, B P
P twenty-two
twenty-two.
twenty-two, bouncing check law.
bouncing checks law, oo.
Oh, yes po.
Okay, go. Go.
Sige, respondent po ako. Ah, ganito po kasi yan, nakautang ako sa isang lending company, gawa nga po ng ah, pangarap kong mag-abroad, mag-ibang bansa. Tapos po, ah, na-scam po ako dun sa agency na in-applyan ko. Hindi ko po nagamit yung pera pero naibayad ko po dun sa agency.
Mm.
Ngayon po, hinahabol po ako ng lending company.
Ouch.
Though paid naman po ako sa capital saka sa interest, um, yung problema po kasi, nag-file, kaya pa rin po daw nila mag-file ng blank check sa akin, I B P twenty-two, kahit masettle na po yung dalawang account na na- na-file nila.
Ah, hindi ko maintindihan.
Ah, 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 okay, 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 okay.
So na na nabayaran mo na, ah, Ami?
May nabayaran ka doon sa lending company, tama?
Oo.
Opo,
Okay.
Fully
capital saka interest po.
Hindi, magbigay na tayo ng ano, magbigay na tayo ng amount. Magkano yung amount na kinuha mo sa lending
Ah, sige.
Mm.
company?
Na, ah, nasa two hundred fifty thousand po.
Malaki, oh.
two hundred fifty thousand pesos.
Nabayaran mo na
Ngayon,
Yes, paid.
'yon?
hindi. Ano ang nabayaran mo sa two fifty?
Paid na po. Ah, ang yung nautang ko po, eh, since twenty twenty po, na full ko po ito twenty twenty-three, kaya lumubo pa yung ano interest saka yung ano penalties.
Ah, okay, okay.
Ah.
Pero habang nagbabayad ka, bakit meron ka pang cheque sa kanila?
Oo nga.
Tuma me may tumalbog ba?
Kasi bilang collateral po nun para mai-release sa akin yung pera, need ko po mag-sign ng blank check saka yung co-maker ko po.
Ah, blank
Blank
Nung nai-file nila, oo
check. Oh,
check.
po, nag-file po sila ng dalawang case.
ay naku talagang ganyan ang mga tao. Siguristang sigurista, blank check.
Oo.
Tapos blank check pumirma ka kasi 'pag hindi ka pumirma hindi niya ire-release sa'yo, tama?
Opo, tapos bata pa po ako noon.
Oh.
Hindi ko po alam na cheque na pala yung pinirmahan ko.
May laban ka against B P twenty-two diyan, ha. Kasi, ah, you can actually ang B P twenty-two mahirap ano 'yan, ah, mahirap siyang oo, mahirap siyang, ah, una depensa ko talaga may tseke, 'di ba?
Patunayan.
Pero in this case, there is no consideration and mukhang it was under duress. Pinapirma ka na ng walang amount at
Ng walang amount.
Walang amount, walang date.
pinilit ka, oo. So, you can actually defend yourself in the B P twenty-two case, oh.
Okey, tanong, ilang ilang tseke yung pinapirma sa'yo, isa lang?
Tsaka you can say that ano, bayad ka na, eh.
Yun po yung problema, attorney.
Oo.
Yung pinapirma po sa akin, yung pinapirma po sa akin sa kanyang co-maker ko, tag-iisang pad po, dalawang account.
Ilang tseke? Ang dami naman.
Ang dami naman nun.
Dalawang pad?
Opo, dalawang account. Kaya na, may na-file sila ng case this year po, dalawang account po, sa isang co-maker ko saka sa akin.
Hindi ko ma
Yung sa co-maker ko na-settle na po. Yung sa akin po, parang takot pa ako makipag-settle kasi sabi nila, once ma-settle na po daw yung dalawang account, balik daw ako sa office nila.
Bakit magse-settle kung bayad ka na? Hindi ko maintindihan. Ah, bakit ah
Hindi, ang nangyari sa kanya is nagbayad siya, natapos na niya yung two hundred na principal niya, natapos na niya yung interest, kaso siguro medyo matagal siyang magbayad, nag-accumulate yung
Oo. Mm. Opo.
Tas ang ginawa nila ay
interest niya.
Opo.
nilagyan nila ng amount yung
Pinasok at na na B P twenty-two siya.
Mm, ganun.
Ah, you can actually say na hindi ikaw ang gumawa ng tseke na yun, eh. 'Di ba? Kasi the the crime of B P twenty-two is, um, issuing a check knowing that it will not be, ah, good. The thing is, in this case hindi siya gano'n, eh, 'di ba? Hindi siya gano'n.
Yeah, at saka parang ano, eh, parang parang may intensyon na na ipitin ka, eh.
Oo, na ipitin ka talaga. 'Di ba?
Okey, may may tanong lang ako.
Opo, wala din opo.
May tanong ako sa'yo, ah, ah, Ami ha.
Mm.
Noong ikaw ay umutang, may mga papeles 'yan, 'di ba?
Opo. Yun po, hindi din po sila nagbigay sa akin ng kontrata saka copy ng blank check.
Okey. Hindi, hindi, hindi. Ah, ang tanong ko, noong pumirma ka ng kontrata, hindi ka binigyan ng isang kopya?
Yun po, wala po kahit isa.
Wala, kahit isa.
Okey.
Okey, paano ka nagbabayad sa kanila?
Gan'to ha, okey ang minsan ang ginagawa namin is this, um Ang B P twenty-two is, ah, either D I F, which is, ah, denied because of insufficient funds or closed account, 'di ba?
Oo. Yes.
S- sometimes ang B P twenty-two puwedeng hindi siya mag-a-arise kung if it is stop payment pero may dahil
Oo.
Funded.
pero funded.
Oo.
That is not going to be ano, ah, be a violation of being oh, yun ang yu yung actually tine tine-telegraph ko lang kay without me saying so, na 'pag funded 'yan, enough for one of one of of the the one of the checks and pina-stop payment mo lahat 'yan and you have reason to stop payment because of, um, ah, of fraudulent ano, then it is not going to be B P twenty-two.
Eh, paano kung wala nga siyang pera? That's another reason. Mm. The checks. Fraudulent. Well, unfortunately, sa case kasi ni Amy, aminado siyang wala siyang pera.
Mm.
Tapos nakabayad na siya, pero ngayon sinisingil pa rin siya.
Opo.
Ang tanong ko dito, magkano yung nabayad mo, papaano ka nagbabayad? Paano ang
Ano po?
Oo nga.
patunay mo na nagbabayad ka?
Hindi
Meron akong mga resibo. Pumupunta po kami sa pam-, ah, sa office nila. Doon po kami nagbabayad.
Ah, okey. So may resibo ka?
Opo.
Okey, may resibo ka.
Ilang tseke pa ang nakalabas na 'yan?
Isang booklet. <chuckles> Isang booklet?
Dalawang account.
Dalawang account, dalawang booklet.
Minsan ang minsan ang payo ko sa mga ganyan is, ah, imbis na maging, ah, lagi kang nasa depensa, eh, mag-offensive ka na.
Oh, kaya dalawang account po yung B P twenty-two ko eh.
Mm.
'Di ba parang nakaka-sad advan oo, take advantage ka na sa'yo, eh.
Nakaka-sad yun, ah, kasi taking taking for taking advantage, oo.
So, ah, in this case parang puwedeng you can institute, 'di ba, na parang
Pwede ba siyang pumunta sa P A O magpatulong? Punta ka sa P A O.
Yes, oo. Be on the offensive na on this one, um, file cases just to be able to get get your checkbook back.
Oo, kasi unahan mo na sila ng pagkaano ng kaso sa'yo kasi, ah, ang kailangan mo lang sigurong gawin
Oo, 'di ba? Mm. Hmm. Otherwise, maya't maya hangga't maubos yung checkbook mo, 'yan ang mangyayari sa'yo, 'di
May ongoing case na po.
Ano yun?
ba?
May ongoing case na po.
May ongoing case sa'yo?
Opo. Kaya takot ako makipag-settle sa kanila kasi sabi nila pag na-settle na tong account, balik daw ulit ako sa office nila para
Ok
Ba you are being ano, you are being bullied into ano
sa another agreement, para bayaran ko daw yung remaining balance.
Oo nga, that's true.
nga, eh.
So ganito na lang, um, siguro, hmm, anong papayo mo diyan, attorney?
Ah, may tumutulong ba sa'yong abogado ngayon in your defense? O mag-isa ka lang?
Mm, at wala, wala kasing tao na natatanggap.
Wala kasi siyang
Hindi kasi sabi mo may kaso na.
Walang tao natatanggap.
Kung may kaso na siya anong
O, ah, opo.
Sa pi para malamang preliminary investigation pa lang 'yan.
And, and,
Hindi, kasi kung
oo.
Oo, preliminary investigation nga.
may kaso na 'yan ah, eh, di kung may kaso na siya papaano, 'di dapat talagang kumuha siya ng abogado.
Ah, 'di nag-submit ka na ba ng counter affidavit?
Nagpagawa po ako doon sa isang station po, pero yung kung attorney po, maghahanap pa po ako.
Hmm.
Ayun, okey. Actually yan ang isang maganda, maghanap ka na nga.
Punta ka na sa P A O, libre kasi
Kasi kailangan
Wala pong
yun.
kailangan mo ng mahusay na depensa kasi
tatanggap daw sa P A O.
Ano yun?
sa totoo lang, Amy ha?
Wala daw P A O na tatanggap ng B P twenty-two.
Kasi ang P A O kasi oo, kasi ang P A O usually for indigents.
Ah.
So B P twenty-two is not for an indigent ano, eh, I understand that.
Ah.
So but the thing is, Amy, um, you really have to have a lawyer here because you already have a preliminary
Mm.
Eh, paano 'yan wala siyang pera?
investigation. Ayun na, hindi ko na maisasagot yan, oo.
Ganito na lang, ganito, maraming mga eskuwelahan na nag-o-offer or yung Integrated Bar of the Philippines, yung I B P, nag-o-offer yan ng mga libreng services dahil nga kayo, may tulong kayong ginagawa sa mga indigent.
Oo nga. Oh, you oo. Yes. Oh, yes. Actually ngayon kami mga abogado, we are now required to have eighty hours of pro bono
Mm.
Ayan.
work in the next three years.
So, siguro pumunta ka dun sa Integrated Bar of the Philippines.
Oo, sa mga may mga law schools diyan kasi kasama sa bago ka maka-graduate ng ng kailangan ng internship, oo, kailangan namin.
Kailangan nilang tumulong. Oo. So, ganito, punta ka dun sa mga, ah, eskuwelahan diyan o kaya yung I B P branch o Integrated Bar of the Philippines na branch diyan sa may
Mm.
Oh, kasi hindi mo maiiwasan oo.
Negros, patulong ka.
Oo, kasi at this point na meron ka ng preliminary investigation and your case is ongoing and you have actually imminent ano na la dadami pa yung mga kaso mo dahil nga meron silang booklet, but you have a very good defense, Amy, ha. I must say, oo.
Ma maganda yung dip okey, eto na lang Amy, may tatanungin ako sa'yo attorney, kasi katulad ng ganyan ano, I'm sure the judges would know.
Yes, oo. So, but but to to reach that point, you have to have a lawyer, but at the same at the same time, so kung gusto mong isugal 'yan, pwede.
'No, I I mean <chuckles> Okey.
Dahil I would think, ha, na with your circumstances kung kung yun nga yun, panalo 'yan.
Panalo siya. Okey, pero ang tanong ko ganito, assuming lang, ah, hindi kita hindi ko sinasabing ito mangyayari sa'yo Edith.
Opo.
Assuming lang na na-convict siya.
Oo.
Oh, ah, okey may okey, ah, actually magandang tanong 'yan, ah.
Kunwari lang na-convict siya. Maganda maganda kasi kailangan malaman mo kunwari na-convict ka, kasi alam ko may probationary period 'yan, eh. Kasi hindi naman siya ano, eh.
Yes, at saka ngayon there is a memo before na before, I think it's still good, ah, na ang B P twenty-two is, ah, a weird kasi there in in the Constitution, there can be no imprisonment for debt.
Mm. Correct.
Okey. So technically, ang B P twenty-two is like imprisonment for debt, 'di ba?
Correct.
So, but it became a criminal case. So, it's still a criminal case, um, but, um, there is a memo na if the judges are enjoined not to impose um, the penalty of imprisonment.
Imprisonment. Ah, so ibig sabihin dahil nga wala dapat na nakukulong sa utang.
Mm.
Ang problema mo kasi meron kang ginamit na tseke, yun yung nagbibigay sa'yo ng criminal, ah, case, oo.
Oo, that's the, ah Oo. Oo, yes. So the only the o so the it's the discretion of the judge to impose imprisonment if it's really clear na it was like panloloko.
Talagang panloloko, oo.
In your case, I don't think so. So, um
Alam mo bakit pinapirma siya ng maraming tseke?
Bakit? Sige nga.
Kasi ang daming counts, eh.
Yes, actually one check is one count.
Eh, kung singkwenta yun, 'di fifty counts.
Oo, tas hindi ka makakapag-probation sa susunod.
Hindi ka magpo-probation sa susunod.
Hindi.
Kaya ang sama, eh, 'di ba?
But but the thing is oo, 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 eh, so no ju ano, any any discerning na huwes will see through that, eh, and will not impose I don't think so, Ito I'm I'm I'm, ah, extending na yung some opinion about this 'no, na hindi s malamang sa malamang hindi, 'di ba?
Pero ang
Pero it's best really for you to get a lawyer na, um, kasi
Okey ganito Edith. Edith, okey ka?
Eh, dito eh, Amy, Amy.
Ay, Amy. Sabi ko nga Amy, sino nagsabing Edith?
Opo, opo.
<laughs>
Opo.
<laughs> Amy,
Oh.
Yes po.
oh, pumunta ka sa Integrated Bar of the Philippines diyan sa may Negros.
Hmm.
I-Google mo na lang 'yan ha, i-Google mo kung nasaan 'yan sa Negros.
Sige po.
Yung Integrated Bar of the Philippines, 'yan yung asosasyon ng mga abogado.
Hmm.
Meron 'yang chapter dito sa Maynila, sa Baguio, sa kung ano-anong chapter.
Oo.
Pupunta ka diyan sa chapter na 'yan, hihingi ka ng tulong kung pwede kamong makakuha ng tulong dahil ganito, ganito, inapi ka, ganito, ganyan, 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 ganyan.
Hmm. Oo, actually nakakaawa yung oo, oo, eh.
Kakaawa 'yan, eh, kasi dapat tini tinutulungan 'yan, eh. Na nakuha mo?
And besides legally, 'di ba, interest, if there is no kung wala pala kayong kasulatan sa interest
Opo.
Dapat hindi, bayad na yung principal, eh.
oo, oo nga, eh. Interest, wala ng usury law ngayon, 'di ba, yung na kung ano man. Pero if papatawan ka ng interest between the two of you, it has to be agreed upon by the parties.
At saka masyadong mataas yun kung talagang sabihin mo na pa pasulatin mo ng singkwentang tseke, walang walang nakasulat.
Oo. Eh eh, Diyos ko 'di ba kahit oh.
That is me very, ah, hindi sila sigurista, sila ay sobrang ano, sobrang ganid.
Pero sa susunod, eh, sa su oo, at saka sa susunod, Amy, 'wag mo ng gagawin yun.
Huwag mong gagawin yun, ha?
Oo, na magsis
Sige na po, promise.
Okey?
never sign anyone, anyone listening to us now, never sign a blank unsigned ah, a blank check.
Mm. Opo.
Okey.
Opo.
Period.
Oo,
<chuckles>
Hmm.
ah, so alam mo na, ha?
Mm, alam mo na.
Opo, attorney. Thank you po.
Okey, thank you, Amy.
Okey. Oo
Kawawa naman ano.
Thank you din
nga.
Alam mo bakit?
po.
Parang yung boses kasi parang ano siya yung, um, soft spoken, ano, madaling maano.
Eh, alam mo sa totoo lang sad, eh, naloko na nga siya nung kanyang employer.
At saka nagbayad na siya, bayad na siya.
Tapos hindi, hindi pala employer, yung dapat na magre-recruit sa kanya. Oo nga pala nakalimutan natin sabihin, pwede ba idemanda rin yung recruiter na illegal na 'yan? Pwede kang pumunta ng D M W, Department of Migrant Workers.
Oo, pwede pumunta ka do oo, Department of Migrant Workers, Amy.
Doon ka magreklamo para makuha mo ulit yung pera.
Oo.
Pero dito in that case, alam mo unfortunately, Ang gagaling ng mga kongresista kasi.
Hmm. Bakit? Naku naman.
Eh kasi, dati, may ceiling.
Hmm.
Hindi ka pwedeng tumaas doon.
Oh.
Tinanggal nyo eh.
Ha?
Kinawawa ninyo ang Pilipino.
Oo nga na hindi ka pwede tumaas yung mga pinapadala sa ano?
Hindi, ibig ko sabihin, yung, yung, ah, pangungutang. Dati may cap yan eh.
Ah.
Hindi ka pwedeng tumaas eh.
'Pag 'pag ika'y lilipad? Puto.
Hindi, yung pangungutang, attorney.
Ah.
Di ba pag ikaw nangutang ka, hanggang dito lang ang pwede mong interes ha, hindi mo pwedeng taasan.
Oh. Ah, the usury law, the usury law.
Yes, usury law. Eh ngayon, tinanggal nila yan. Nung tinanggal nila yan, di kahit na mag two hundred percent, pat-, papatayin mo na lang yung tao mula sa building.
Wala na, oh. But that has to be in agreement. In the case of Amy, there is none.
But again, my point is, the Constitution, the, the congressmen, they should be the one doing all of these things to protect the Filipino people.
Oh. Mm. Mhm. Oo, yung ant
Because, honestly, ang isang taong nangangailangan at gustong, gustong, ah, tulungan ng kapatid, nasa ospital ang nanay, kahit papirmahin mo ng kaluluwa niya yan, pipirma yan eh.
Kakap oo. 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 Oo nga, kapit sa patalim na yan, eh.
Hindi, hindi, kaya nga dapat tinutulungan natin yung ating mamamayang Pilipino, hindi ganun.
Oo. Ah, naaawa ako kay Amy kasi yung sitwasyon niya nga, 'di ba? I mean
Isa lang yan sa napakarami
I would as I would think 'no?
na hindi talaga ma- makatarungan. Kaya yung mga kongresista, please!
Pero oo, pero hmm. Not just for the usury but for this for cases like this na parang nagamit yung checkbook niya na pwede siyang singilin, ay kung ilagay dun isang milyon at tas pa i-deposito siyempre talbog yun, 'di ba?
<laughs> Yes.
Oo, oo.
Talbog, oo. Kaya nga, ang, ang tingnan mo ah, pag hindi mo pinirmahan, hindi i-release sa'yo. Eh, nag-iintay na yung trabaho sa'yo. Ikaw naman, all-knowing, kala mo may trabaho ka na.
Mm, yun pala naloko ka rin nung naloko ka.
Tapos, naloko ko. Oh, may comment si Direk. Ikaw na magbasa.
Okey, ang mga pulitiko kasi hindi nangungutang, nangungupit lang. <laughs> Direk talaga, okey, oh.
Direk talaga. Pero, opinion po ni Direk yan. Hindi natin pwedeng alisin ang opinion ng ibang tao, di ba?
Ay, I will agree, I will agree, oo.
Kanya-kanyang opinion yan.
Hmm, hmm, hmm.
Opinion niya yan. Okay. So, ang sa atin naman is, sa akin na, sa akin lang, Attorney P J, I always pray for the people in authority, which is very biblical.
Hmm. Hmm.
We pray for the people in authority because they are there because maybe the Lord has plans for them. But, But we pray for them that they will be given the wisdom to do the right things.
Ay, magandang magandang dasal 'yan ha, sana nga, oo.
De, totoo. I always, kasi kahit na, al-, al-, ito very biblical nga na, kahit sinong nakaupo dyan, sinong nakaluklok dyan, basta naiupo na siya, wala ka na magagawa, nandyan na siya.
Ah.
So what you need to do is to pray for them.
Hmm.
Kahit na hindi ko siya gusto.
What you have to do is don't vote for people whom you oo, don't, oo.
Again, again, pagka binigyan kasi tayo ng right to vote, isip-isip.
Oo.
Hindi lang kung may time, isip-isip ng maraming times.
Oo.
Kasi that's the ultimate power of, ah, a citizen, to vote.
<laughs> Yes, that's right.
Mm.
So, sabi ko nga tatakbo tayong dalawa sa U P.
Ah. Hindi, actually ako 'pag nagtuturo ako nagtuturo ako dati sa law school.
<laughs> Circle.
'Pag sa mga estudyante ko sinasabi ko, "Lahat ba kayo rehistrado?"
Mm, that's true.
Kasi ano, kung hindi kayo rehistrado, 'wag na kayong pumasok. Kasi gusto niyong maging abogado ni hindi kayo rehistrado, wala kayong interes bumoto?
Tama. Hindi pwede.
Ah, hindi puwede 'yun.
Oo, dapat kayo ang nangunguna.
Dapat tayo nangunguna kung gusto mo palang maging abogado.
That's true. That's true. At saka, sa honestly, we have to cut the poverty by giving them right education.
Mm. Yes, oo. Yes, oo, totoo.
Okay?
Alright.
Anyway, anyway, nasasad ako dun sa naging caller.
Oo nga, parang ano, naging ano, naging dark ang ating, ah, last few words, heavy.
Anyway. Ha? Pero I'm sure, ang daming natuto dun sa sinabi natin.
Oo nga.
Kasi halos lahat sa kanila kapit patalim talaga.
Oo, kahit sa buwo ah, kahit sa boto, eh, nagiging kapit patalim, eh, na 'di ba?
True.
Huwag tayong tatanggap. O tanggapin niyo pero bumoto pa rin kayo ayon sa inyong konsensya, 'wag naman.
Totoo yan. Oo, di ba? Di lalo mangungurakot.
Kasi ang daming puhunan.
<laughs> Kasi daming puhunan. O sige.
Oo nga.
Anyway, maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa amin ngayong gabing ito. Sana po ay ah, naging ah, payapa naman ang inyong mga damdamin after hearing everything at naliwanagan kayo ng mas marami patungkol sa batas.
Mas 'no.
Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako naman ang inyong Abogada De Campanilla, si Attorney P G.
Bye everyone!
Bye.
God bless you!
Bye.